Paano ituro ang reading ng mas mabilis at matatandaan ng bata ang kanyang letter sounds na itinuturo mo? Kung ang anak mo ay nahihirapan na matandaan yung letter sounds na itinuturo mo sa reading at paulit-ulit na lang kayo nagle-lesson everyday at hindi niya natatandaan, meron kang pwedeng gawin na shortcut na ituturo ko sa'yo. Ito ay 3 tips na shortcuts. Ngayon, ito ay continuation ng day 1 and day 2 ko. Day 3 naman ngayon, letter T ang focus ko. Pero sa day 1 and day 2, that is the long form. Ngayon, ilalagay ko yung description sa baba kung yung letter S and letter A. Itong letter T, shortcuts na lang dun sa ginawa kong long form. Kung ngayon lang tayo nagkita, I am Teacher Joylie. Ang focus ko lang sa aking tutorial ay reading. Ngayon, ito yung 3 tips na pwede kong ibigay sa'yo. Tip number 1 ay action of the letter sound. Ngayon, dapat mai-transfer natin sa utak ng bata na matandaan niya yung letter sound ng mas mabilis gamit ang action. Ngayon, mag-prepare ka ng isang picture ng isang letter T, turtle para sa akin. Ngayon, sasabihin ko sa kanya na ang action ng letter T ay para siyang kumakatok. T, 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 gamit ang kanyang kamay. T, T, T. Yan na po yung shortcut niyan. Ngayon, i-transfer na natin ang sasabihin niya, pag sasabihin mo lang sa kanya, pag nakita mo yung letter T, anak, the sound of letter T is T, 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 with the action. Para pag nag-review kayo, matatanda niya agad. And then number 2 is sounding of the objects. Ngayon, mag-isip ka ng 3 objects na mas mabilis niya o madalas niya nakikita at mas mabilis niyang matatandaan. I can give you the tomato, tent, and tree. Ang question mo lagi sa tatlong ito ay, sasabihin mo muna is T, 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 tomato. And then, tanong mo sa kanya, what is the beginning sound of the word T, T, tomato? Pag ang sagot niya ay T, very good. Ngayon, kung hindi niya matandaan, ikaw na magsabi. The first sound is T, T, T. Ayun ang gawin mo rin on the second and third na picture. Now, on the third tip, dyan ka na magtuturo ng reading. Ngayon, yung reading mo ay hindi basta read, nini-expect mo na siya na magbasa. Ang gagawin mo dyan ay blending. Unang-una muna, itanong mo sa kanya, what is the sound of letter S? So, tinuro ko na yung S sa day 1, day 2, A, and T. So, expected mo, tatanungin mo sa kanya is, what is the sound of letter S? What is the sound of letter A? And what is the sound of letter T? Now, kung nakabisado niya yon, ready na siya mag-blend. Ngayon, unang letter muna, dalawang letters. Ngayon, vowel to consonant inuuna ko. A, and then T, A, T, A, T. O, di ba? So, slowly ang pagtuturo mo and then, tsaka mo, pag hindi niya nakuha, ibagalan mo ang pagbabasa, ipakita mo kung paano basahin and then gagayahin niya until siya naman po ang magbabasa. And then pagkatapos nun, at pwede na po kayong magturo ng As. Okay? And I review yung as. And then pagkatapos nun ay pwede ka na magturo ng 3 letters, s, at, sat. O, di ba? Basta ang magiging clue mo lang dito, individual, slowly, and then fast. Kung may natutunan ka naman sa video ito, please don't forget to like, share, and subscribe on my channel. Kung kayo naman po ay gusto pa ng mga idea, please join my community, Basa Community. Ilalagay ko rin po sa link sa baba. So, comment down below kung may gusto niyo pong matutunan pa about reading o pagtuturo ng reading sa inyong mga anak. Paalam po muna. See you on my next vlog.